Yun, nagloloko po yung internet po dito kasi nasa taas po ako ng building. Ito, isa po yan sa binrought up ko bago ako ano. To, merong nag-message sa akin. Kilala ko tong family ng kapatid na to. Hindi ko lang i-expose yung kanyang pangalan, pero kilala ko yung family nung kapatid na nag-message sa akin. Isa daw yung concern niya sa kung gawang mabuti, bakit kailangan may camera? Alam mo, Brad Daniel, hanggat nagmamatigas ka sa mga paninindigan mong balintuna, lalo ka lang mapapahiya. Kaya yung sinasabi nung isa sa mga number one mong chuwariwap na si Rhea sa Sondoncillo na naninira sa akin, na nagdadamay daw ako, naghahanap daw ako ng damay sa kalagim-lagim na sasapitin ko, ay yan ang isa sa mali. Bakit? Ang tinututulan ko, hindi yung aral. Wala akong tinutulan, wala akong nilabanang, wala akong salita na nilaban sa aral ng Diyos. Bakit? Dahil yung aral ng Diyos, yun ang kanyang bugtong na anak. Ang sabi ng 1:1-1, ng pasimula siya ang berbo o ang salita, ang aral. Nang pasimula siyang berbo at ang berbo'y sumasa Diyos at ang berbo ay Diyos. Hindi ako siraulo para labanan yung Kristo ng Diyos. Ngayon, ikaw, Daniel Razon, huwag kang magmatigas. Huwag kang magmatigas. At kung sinasabi mong meron kang alam sa akin na mas matindi sa alam ko, eh di labas mo. Di ba ganyan ka naman eh? Mahilig kang manakot. Pero, tinitiyak ko sa'yo, lahat ng alam ko, mas matindi. Mas matindi sa alam mo. Ako, ang pananampalataya ko, Brad Daniel, sabi ng Biblia, ang itinuro ni Brad Eli, kung ang Diyos ang aking katulong, ano ang magagawa sa akin ng tao? Brad Daniel, madali lang naman po eh. Madali lang naman po na unawain. Bakit ang daming mga kapatid ngayon na ayaw nang makinig sa'yo? Every time na magkakatipon, ayaw nang makinig sa'yo. Dahil puot at galit yung itinatanim mo sa kapatiran.
Nakakalungkot, nakakalungkot man marinig. Biruin mo, mga kapatid ito na dekada-dekada ang ginugol sa paglilingkod sa Diyos. Tapos, magtatanong lang, bro, magtatanong lang sa manggagawa, bro, totoo po ba yung mga pagtitinda ng alak na nangyari sa Brazil? Bro, totoo po ba yung shout out po kay Brad Albert Soriano na isa sa mga may mataas na katungkulan sa La Verdad Christian School. Shout out, Brother Albert Soriano. Kung matapang ka, Brother Albert Soriano, baka masuspindi ka. Kasi lahat ng mga nanonood sa akin ngayon sa live ko, minomonitor po kayo, mga kapatid. Kung matapang po kayo, okay lang na manood po kayo sa mga live ko. Kung matapang po kayo at kaya niyong manindigan sa totoo, pwede po kayong mag-react, manood sa live ko at sa mga post ko. Pero kung meron po kayong mga iniingatan, huwag po kayong manonood sa mga live ko. Huwag po kayong magre-react sa mga post ko dahil po minomonitor po kayo, mga kapatid. <clears throat> Biruin mo, merong nag-message sa akin na kapatid kagabi. Bro, alam mo, masama ang loob ko, sabi niyang ganyan. Biruin mo, nagtanong lang ako doon sa manggagawa na kakilala ko na nasa Brazil ngayon. Nagtanong lang ako kung totoo ba yung mga kumakalat na balita na